Mga kwento ng kababalaghan, kasindak-sindak at karimari-mari. Mga kwento ng mga multo, pag-ibig, aswang, mangkukulam, mangbabarang, kaluluwang ligaw, at mga maligno. At mga kwento ng mga engkanto.
Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Mga aswang sa ilalim ng balon. Isinulat ni Shaila Hart. Bayan ng Mercedita, taong nineteen eighty-two. Dalawang linggo na ang mabilis na lumipas noon at alas singko ng hapon. Lulan ng isang itim na owner-type jeep ang mag-anak na Altajeros at nakita silang pumasok sa kanilang malapalasyong bahay sa liblib na lugar sa bayan. Pagsapit ng gabi ay makikitang maliwanag ang buong bahay ng mag-anak. Kitang-kita sa labas dahil kapitbahay lang namin sila. Matagal ng panahon nang walang nakatira sa ancestral house ng mga Altajeros. Ang alam ng lahat ay nasawi sila sa isang pagsabog na naganap noong pangalawang digmaang pandaigdig. Kaya't sobrang nagtataka ang lahat kung paanong sila ay buhay at eto na nga sila at nagkakasayahan sa loob ng kanilang tahanan. Mga piling panauhin lamang ang dumalo sa pagtitipon at isa na doon ang pinaka-leader ng baryo at ang anak nito na si Manolo. Kasama sa imbitado ang mga piling magsasaka na naging kaibigan ng yumaong abuelo ng pamilya. Mula naman sa kinatatayuan ni Manolo ay namataan niya ang isang kasing edad niya na batang babae. Tiyak niyang nasa limang taon din ito. Kapansin-pansin na hindi pala kaibigan at palangiti ang bata dahil sa buong oras ng selebrasyon ay nakasimangot lang ito.
Malalim na ang gabi noong matapos ang kasiyahan. Ayon sa tatay ni Manolo, Rafael Alcaide ang pangalan ng matandang lalaki at Belinda Altajeros naman ang asawa nito. Mas bata at maganda ito. Mestiza Senyora Belinda, maputla ang balat nito, may katangkaran at formal kung magsalita. Tatlo ang kanilang anak, yung batang babae na Rona ang pangalan, Ronaldo at Roman ang mga lalaki. Mula noong dumating sila, ay marami ng kakaibang nangyayari sa lugar. Gaya ng mga nawawalang mga dalaga at mga binata. Noong isang linggo ay may natagpuan raw na isang sanggol sa malapit sa may balon at wakwak ang tiyan. Mula sa kabilang bayan ng sanggol, at ito ay anak ng isang pinangingilagang babae dahil isa raw itong mambabarang, at kung paanong nabiktima ang kanyang anak ay ganito. Ayon sa salaysay niya sa pulisya, hapon daw noon at naglalaba siya sa may balon. Iniwan daw ang sanggol sa itaas ng kanilang bahay nang may marinig siyang iyak mula sa itaas. At noong puntahan na raw niya, ay nakita niyang may isang malaking asong may kagat-kagat na telang puti, na di naman niya inakalang yun na pala ang kanyang sanggol. Sa harap ng mga pulis ay iyak ng iyak si Romina dahil sa pagkawala ng kanyang anak. Nangako naman ang pulisya na tutugunan nila ang paghahanap sa salarin. Pagdating ng gabi, maririnig sa kwarto ni Romina ang ginagawa niya. Nagtatadtad siya ng mga maraming sangkap sa pagluluto. Bakas sa muka na may masamang pinaplano. Samantala, sa bahay naman ng mga Altajeros, sa mga oras na yon, ay may nangyayaring kaguluhan. Ma, ayaw kong kumain ng gulay. Ayaw ko. Gusto ko sariwang dugo. Gutom na gutom na ako, Mama.
Wika ng bunsong anak na babae na si Rona. Anak, magtiis muna tayo. Bago pa lang tayo sa lugar na to. Wika ni Belinda. Namimilipit na sa sakit ng tiyan si Rona. Hanggang sa naging mabalasik ang kanyang itsura. Pinagkakalmot niya ang pader at kinagat ang dingding malapit sa bintana. Inawat naman ni Belinda ang kanyang anak, ngunit bigla na lang itong naging isang pusa at tumakbo. Galit na galit ang padre de pamilya. Hindi pwedeng mawalay ang bata sa piling nila dahil kapag nalaman ng mga tao ang lihim nila, ay maaari silang mapahamak. Nagmamadali sila na hanapin si Rona hanggang sa mapadpad sila sa masukal na bahagi ng bayan, na kung saan marami rin palang nabubuhay doon na mga mamamayan. Pumasok sila sa bayan na yon at nagtanong-tanong kung may napadaan o napadpad na isang batang babae na maputi. Ang sabi ng mga napagtanungan nila ay wala. Inamoy-amoy ni Belinda ang paligid hanggang sa mapadako ang kanyang paningin sa isang babaeng buntis. Bumaba siya ng sasakyan at nilapitan niya ito. Ang ganda naman ng anak mo at ang lusog pa. Dapat di ka naglalabas kung gabi. Baka aswangin ka. Biglang nakaramdam ng takot at kaba ang buntis at agad itong pumasok sa loob ng bahay at nagsara ng pinto at bintana nila. Tinitigan ng masama ni Rafael ang kanyang asawa na halos manginig na sa kakatitig sa buntis. Nag-alala naman si Ronaldo sa inasal ng kanilang ina. Kaya agad silang kumilos ni Roman upang ipasok sa loob si Belinda. Tara na, wika ng ama nila habang nakahawak ng mahigpit kay Belinda. Pa, ano na pong gagawin natin? Tanong ni Roman. Mag-antay tayo ng tamang pagkakataon. Hindi pwede yung basta-basta na lang gagawa ng maling hakbang. Sagot ni Rafael. Noong makarating na sila sa kanilang mansyon, ay agad na ipinaupo ang ina saka pinakalma. Nakatulog naman si Belinda sa tulong ng gamot na ipinainom ni Rafael.
Gabi, nakarinig ang mag-anak ng kaluskos sa labas. Alam nilang si Rona ang dumating, ngunit laking gulat nila. Dahil noong buksan nila ang pinto, ay iba ang bumungad sa kanila. Isang malaking asong itim at isang matandang may puti at mahabang balbas. Sino ka? Tanong ni Rafael. Hindi na yun mahalaga kung sino ako. Umalis na kayo rito dahil nanganganib kayo rito. Sigaw ng matanda. Sumagot naman si Rafael. Hindi pwede ang sinasabi mo dahil dito na kami mamamalagi. Biglang napatayo si Rafael sa kanyang higaan. Nananaginip siya. Tumayo siya at naalala si Rona. Pinuntahan niya agad ang kwarto ng anak at nakita niya ito sa loob ng kwarto na natutulog ng mahimbing. Kinaumagahan, sa labas ng mansyon. Ka- Kapitan! Dito! Dito ko nakita kagabi ang matanda na may kasamang aso at gusto pa yatang biktimahin si Rona. Wika ng isang lalaking, halos mabulol na sa pagsasalita. Nasa labas noon si Rafael at kausap ang isang lalaki at ito ang kanilang kapitan. Saan mo nakita ang matanda at aso? Tanong ni Rafael na puno ng pagtataka dahil kagabi ay napanaginipan niya ang mga ito. Hindi niya alam kung coincidence lang ang panaginip at yung pag-atake ng mga nilalang kay Rona o totoong nangyari din sa kanya. Pagkatapos mag-usap ng kapitan at ni Rafael ay sinayasat nila ang lugar na itinuro ng lalaki. Maliban sa isang umbok ng lupa, ay napansin niyang may tila natakpan ng mga malalagong halaman na Chinese bamboo. Hinawi niya ang mga dahon at halaman. Iniangat niya ang takip at nakita niyang isang lihim na balon ito. Sinilip niya ang ilalim nito ngunit madilim kaya bumalik siya sa loob ng bahay at kinuha ang kanyang flashlight. Noong itutok niya ang flashlight sa ilalim, ay nakita niyang may hagdanang pababa dito.
Tumingin muna siya sa paligid kung may nakatingin sa kanya, ngunit wala siyang nakita. Ang balon ay nasa loob ng bakuran ng mga altaheros. Bumaba siya hanggang matanaw niya ang lupa. Patay na ang balon dahil wala na itong tubig. Sa ilalim ay may naririnig siyang nag-uusap. Sinundan niya ang mga boses at noong itutok niya ang flashlight sa dakong pinagmumulan ng mga tinig, ay nakakita siya ng nakasarang pintuan na pinaghalong pula at itim. Pinasok niya ito hanggang sa mapadpad siya sa isang kwarto na maayos pero may kakaiba dahil sa bahid ng dugo sa mga pader. Tinitigang mabuti, hindi lang bahid ng dugo, kundi isang imahe ang nakita niya sa pader. Hugis ito ng isang kambing. Nakaupo ang mga paang magkasalikop ang imahe at ito ay nakaguhit sa pader ng kwarto. Sa paligid nito ay maraming upuan at sa isang banda ay may natatakpang bagay ng isang itim na tela. At nang tanggalin na niya ang takip, ay nakarinig siya ng mga boses papunta sa direksyon niya. Humanap siya ng lugar na pwedeng pagtaguan at nakita niya ang ilalim ng altar. Nasa malapit na ang mga nag-uusap. Dinig na dinig niya ang usapan ng mga ito. At sigurado siyang dalawa ang nasa labas. Kapitan, anong sabi ng pamangkin mo? Gusto ba niyang isakripisyo ang kanyang bagong asawa? Nag-usap na kami. Sigurado na siya at ayon sa kanya, may bago na siyang bibiktimahin upang ialay pagbalik niya ng Amerika. Wika ng kapitan. Eh, paano si Rona, yung anak niya? Sabi ulit ng lalaki. Anak ng dati niyang asawa. Bubuhayin natin, pero yung mag-aama ang bantayan ninyo upang hindi sila makawala. Sagot ulit ng kapitan. Sige po, kapitan.
Sagot ng lalaki, saka umalis na. Hindi makapaniwala si Rafael sa narinig. Kilala ni Rafael ang kanyang asawa, pero hindi makapaniwala dahil sa narinig. Ibig sabihin, alam ng kanyang asawa ang mga nagaganap na patayan sa lugar dahil siya ang pumapatay. Bigla niyang nahulog ang kanyang flashlight at narinig iyon ng isa sa mga nag-uusap kanina. Agad nitong hinanap sa lahat ng sulok hanggang mapadako siya sa isang bahagi ng altar na may kurtina. Hinawi niya ang takip, ngunit wala na siyang nakita, kaya ibinalik niyang muli. Sa ilalim naman ng altar ay nakayakap ang isang balbasing matanda kay Rafael. Hinatak niya sa madilim na parte ng altar ang Ginoo. Maluwang kasi ang ilalim nito at pwede ang tatlong tao. Salamat ho, pulong niya. Huwag kang maingay, baka marinig ka. Wika ng matanda. Noong sumara na ang pinto sa kapilya na iyon, ay lumabas na sila ng matanda. Ang lalaking ito ay ang matandang nagpakita sa kanyang panaginip upang bigyan siya ng babala. Lumabas na tayo, iho. Mamaya na ako magpapaliwanag. Baka may makarinig sa atin dito. Saad ng matanda. Umakyat muli sila sa ibabaw ng balon. Maingat na tinakpan ni Rafael ang balon. Umupo sila sa ilalim ng akasya, malapit sa bahay ng mga altaheros.
Ako nga pala si Santos. Katiwala ako dati ng mga Altajeros, ngunit mula nang ialay nila ang kanilang kaluluwa sa anito at demonyo, kapalit ng karangyaan, ay bigla na lang silang nagbago. Ayaw na nilang lumabas pa ng bahay. Nagdesisyon ng abuelo ni Belinda na gumawa kami ng malalim na balon at sa ilalim nito ay isang lagusan. At doon nilalagay ang kanilang mga ginawang kabaong. Nasa ilalim ng kapilyang iyon ang basement na kung saan nakahimlay ang hindi nabubulok na bangkay ng pamilya ni Don Manuel Altajeros at Doña Caridad kasama ang dalawang anak na lalaki.
Si Belinda na apo nila ay nasa Amerika noong panahong iyon. Kaya hindi siya nadamay, ngunit noong umuwi siya dito ay siya na ang namuno sa pagsamba hanggang sa naging alipin na rin siya ng demonyo. Ang kapatid ni Don Manuel na si Kapitan ang gumawa ng paraan upang maging alipin si Belinda ng kadiliman. Kinagat niya ito sa leeg at ipinalunok ang bertud ng isang aswang. Halimaw ang iyong anak, Rafael, kaya umalis ka na kasama ang iyong dalawang anak na lalaki. Iwan mo si Rona at Belinda dahil mga kampon sila ng dilim.
Ibinigay ni Mang Santos kay Rafael ang isang buntot ng pagi, langis na kukulo kung may aswang sa paligid. Isang medalyon na may sapat na orasyon upang proteksyon niya. At higit sa lahat, ang libretang pula na kung saan nakasulat ang mga orasyon sa pagpapalayas ng demonyo. Yan, Rafael, kunin mo. At ito pa, dalawang kahoy na may tusok sa dulo. Bago kayo umalis ay itarak mo sa dibdib ni Rona at Belinda. Sige na, bago pa gumabi. Marami pong salamat, Mang Santos. Pasasalamat ni Rafael. Walang anuman, iho. Ang pagtulong sa kapwa ang higit na nakakabuti sa akin. Masaya ako pag nakakatulong ng walang kapalit. Sabi ni Mang Santos. Bago dumilim, ay hinanap na ni Rafael ang kanyang dalawang anak upang tumakas. Nasumpungan niya ang mga ito sa grupo ng mga kalalakihan na nagiinuman. Mabuti at di pa sila lasing. Tara na, may sasabihin ako sa inyo. Sabi niya sa dalawang anak at agad namang sumunod ang mga anak sa kanya. Ano po yun, Papa? Tanong nila na halos sabay. Mag-ayos na kayo at aalis na tayo. Huwag niyo nang kuhain ng ibang gamit. Yung mga importante lang dahil nanganganib tayo. Hindi na tayo makikipista, Papa. Maraming handa mamayang gabi dahil pista raw ng anihan nila. At marami ring bisita. Wika ni Ronaldo. Nang bigla sa likod nila ay lumabas si Romina na may dalang buntot ng pagi na dalawa. Ibinigay niya kay Rafael ang isa bilang proteksyon daw nila sa pag-alis.
Sino ka? Tanong ni Rafael. Matalik kong kaibigan si Belinda. Ngunit noong natutunan na namin ang mahikang itim, ay bigla na lang siyang umalis ng bansa at naiwan niya ako. Sagot ni Romina. Ngunit bakit di kayo nagkita o nag-usap man lang? Tanong ni Rafael. Hindi na, dahil wala ring patutunguhan ang lahat. Nagalit siya nung malaman niyang asawa ko na ang kanyang kasintahan at nangakong kakainin niya ang sanggol na ipapanganak ko kung malalaman niyang nagluwal na ako. At ginawa nga niya dahil kararating pa lang ninyo ay nakaganti na siya. Walang awang kinain niya ang aking anak. Madiin at matigas na sabi ni Romina. Ano ho ang plano ninyo? Tanong ni Roman. Tutulungan ko kayong makatakas dito. Dahil kung hindi, kayo ang iaalay nila mamayang gabi. Kilala ang mga taga rito na mga lahi ng aswang at sadyang umuwi kayo upang isakatuparan ni Belinda ang pagiging isa sa mga pinuno nila. Dahil siya ang natitirang anak ng yumaong pinuno na nasa ilalim ng balong iyon. Nandoon ang kanilang bangkay at mabubuhay mamayang gabi pagkatapos ng pag-aalay. Pinuntahan ni Rafael ang kanyang asawa at anak. Masakit man pero wala siyang magawa, kundi ang itarak ang tig-isang pinatulis na kahoy sa kanilang mga puso. Uh, Rafael, uh, anong ibig sabihin nito? Huwag, huwag mong gawin sa akin to. Huwag! Sigaw ni Belinda. Tila isang bingi si Rafael. Ipinikit ang kanyang mga mata at itinarak ang matulis na kahoy sa tapat ng puso ni Belinda. Umarko ang katawan ng babae at nanlaban pa. Kinalmot niya ang braso at mukha ni Rafael at inilabas nito ang kanyang mga matatalim na pangil. Ngunit huli na, dahil nanghina na siya at tuluyan nang nawalan ng buhay. Mula sa kanyang likod ay nakatayo naman ang kanyang bunso, ang batang itinuring na anak na rin niya dahil sa pagmamahal kay Belinda. Ang tunay na anak niya ay sina Roman at Ronaldo lang at wala siyang kamalay-malay na sila pala ang iaalay sa pagtitipon mamayang gabi. Papa, bakit mo pinatay si Mama? Bakit, Papa? Nagbago ang anyo ni Rona at sinagpang si Rafael. Inilabas ang mga matatalim na ngipin at gustong kagatin ng ama. Habang nakakapit ang bata kay Rafael, ay biglang itinusok ng lalaki ang isa pang matulis na kahoy kay Rona.
Hanggang sa mamatay ito. <laughs> Rona, patawarin mo ako, anak. Mahal ka ni Papa. Paalam, anak ko. Umiyak si Rafael pagkatapos patayin ng mag-ina dahil mahal na mahal pa rin niya si Rona, pati si Belinda. Ngunit nanganganib sila. At kailangan niyang itakas ang dalawang anak bago pa sila maging hapunan ng mga aswang. Rafael, tara na! Sakay na sa sasakyan ninyo! Sigaw ni Romina. Nasa malapit na sila ng bungaran ng baryo nang makita sila ng kapitan at hinarang sila. Alam ng kapitan ang plano kaya tinawag niya ang mga kasama nila upang igapos at bihagin ang mag-aama. Kapitan, kami ang harapin mo! Sigaw ni Romina.
Oo, kami ang harapin mo, Kapitan, at hindi ang mag-ama. Dahil kami ang kalaban mo.
Sigaw din ni Mang Santos. Dahil doon ay nakahanap sila ng pagkakataong tumakas. Pinaandar nila ang sasakyan at pinatakbo ng mabilis at bawat aswang na makakasalubong ay hinahampas nila ng buntot pagi. Salitan silang mag-aama hanggang sa makalabas sila ng baryo. Samantalang sina Mang Santos at Romina ay nakipaglaban sa mga aswang. Walang habas na pinaghahampas nila ang bawat makalaban nila. Kahit dalawa lang sila, ay nagapi nila ang mga ito dahil na rin sa tulong ng kanilang dalang bertod. Mula noon ay tuluyan nang isinara ang daan papunta sa baryong nakatago, sa baryo ng Mercedita. At binakuran na rin ito ng maraming tanim na kalamansi. Isa itong tanim na panangga kontra sa mga aswang. Nang sa gayon ay wala nang magtangkang lumabas pa ng baryo. At ipinagbawal na pasukin ang lugar at sa mga magtangkang pumasok, di na sila nakakabalik pa ng buhay. Sina Rafael naman ay nakatakas mula sa mapaminsalang mga aswang at tuluyan nang bumalik sa Amerika. Ang kwentong ito ay ibinahagi ng aking kaibigang si Manolo, ang anak ng kapitan. At binigyan niya ako ng pahintulot na ibahagi sa inyo. Sana po ay nagustuhan ninyo ang aking kwento. Maraming salamat sa pagbabahagi ng aking kwento.
Lubos na gumagalang, Antonio Quitoriano.
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.